Pare-parehos yung ano nito, likod. Hindi siya pare-pareho. Oh my God. Hello everyone, ako si Mel and welcome to my channel. So mag-a-unbox tayo ngayon ng aking Yu Yu Hakusho teks na binigay sa akin ni kaibigang Mik from Cebu. Thank you Mik sa pagbigay sa akin nito. Mamaya bibigay ko sa details ng video yung kanyang details <laughs> para kung sakaling gusto nyo magpagawa ng sarili nyo. So taga Cebu siya and napanood nyo yung video na ginawa ko about teks. So medyo ano yun eh, pandemic noon. Tapos naisipan kong gumawa ng video about yung mga meron ako doon. So ginawan ko yung ng video yung teks, ginawan ko ng video yung funny comics. Tapos hindi na siya nasundan actually ng teks. So ito na yung follow-up video doon. So i-unbox natin yung binigay ni Mik. Thank you Mik very much sa binigay mong teks. Siya yung gumawa nito. Siya yung gumawa nito. Una kong impression, sobrang ganda niya. Ito yung pinakauna. Bali tatlo siya. Tatlong ano to, tatlong ganitong ano, bulto, ganitong bundle, tatlong bundle yung binigay niya. So ito yung una. I-unbox muna natin ito tapos unbox natin yung iba sa separate video. Now, buksan natin. Ayoko siyang masira eh. Nakaka-excite. Ngayon lang ako mag-unbox and very thankful ako kay Mik na binigyan niya ako nito. Nagpapasalamat ako kay Mik kasi yun nga, batang 90s tayo. Shout out sa mga batang 90s dyan. Yan, so ito siya, mga teks. Bibigay ko yung first impression ko mamaya. Tanggalin muna natin itong nasa gitna. Tapos, yan. Tapos, madali nang matanggal itong nasa gitna. Okay, so first impression. Kuha tayo ng isa. First impression, maganda yung pagkakagawa at maganda siya. Meron siyang shining, shimmering. Yan oh. Shining, shimmering siya. O, tingnan nyo. Nakikita nyo ba? Oo, nakikita nyo siguro, di ba? Shining, shimmering siya. Hindi ganito yung mga lumang teks noon. Pero, syempre, nakakadagdag siya ng ano, nakakadagdag siya ng ganda. Ngayon sa ginagawa ni Mik na personalized teks. Yan. Okay, so ito yung first. Pare-parehos yung ano nito, likod. Hindi siya pare-pareho. Oh my God. Okay, so tatlo. Sa batch na to, tatlo yung likod. First na likod. Yan. Tapos, ito pangalawa. Ito yung pangalawang likod. Yan. Tapos, yung pangatlong likod.
Okay. Ito yung pangatlong likod. Okay, ngayon, i-browse natin isa-isa bawat cover. Bawat cover page. Okay? Yan. May mga iba na hindi maganda yung pagkakakat ito. Pero minimal lang naman yan. Yan, ito perfect yung pagkakakat. Ito yung mga sa Ghost Fighter to eh. Ayan. Maganda siguro kung mag ano dito, no? Habang nagbo-browse ako, naka-play yung Yuyu Hakusho na ano, na music. Kaso kapag ginawa ko yun, madidemonetize naman tong video. So, wag na lang. Kakantahan ko na lang kayo. At you know, a, e, a, o, I, o, I, obochi. Wag na lang, no? Okay, yan. Si Jenny and Alfred. Ay, mali. Alfred and sino na to? Butan sa Japanese eh. Nakalimutan ko na. Ito naman. Yung mga Master Jeremiah. Master Jeremiah, Eugene. Ito yung mga scenes sa anime. Yan. Yan, bumabalik ba yung alaala ng ano nyo? Ng Ghost Fighter nyo? Diba? Ganda oh. Para na tayong nanonood ng anime. So ito yung mga nangyari sa Ghost Fighter. Ito yung mga nasa early season dito eh. Yan. Okay. Done. Dun sa first. Ngayon, punta naman tayo dito sa second. Okay, dito naman sa second cover. Yung back. Yan. Yan, si Jenny. Ayan, ito yung sa opening sequence. Yan, okay na okay, no? Mga batang 90s dyan. Bumabalik ba yung inyong mga alaala? Naalala ko nung nanonood pa ako nito sa may Channel 13. Kung hindi ako nagkakamali, every Wednesday yon. Every Wednesday sa Channel 13. Tapos inaabangan talaga namin tong Ghost Fighter na to. Kasi isa to sa mga magagandang anime talaga nung panahon na yon. Very, very konti lang yung mga available na anime noon.
Kaya kung merong mga available na <clears throat> mga anime na pinapalabas sa TV, syempre, papanoorin namin lahat yan. Walang makakaligtas, papanoorin namin lahat. Ayan. Tapos, kasabayan nito yung Dragon Ball. Kasabayan nito yung mga Maskman, Bioman, Turbo Ranger, Ultraman. Yan, kasama ko yung kapatid ko na pinapanood to. Tapos, syempre, yung mga batang 90s, kahit na nasaan ka man sa Pilipinas, pare-parehas kayo ng kinukonsume na media. So, pagdating dito sa Manila, syempre ito rin yung sikat. Actually, ilang beses din itong, ilang beses itong nireplay ng GMA. Nagulat ako one time nung, kasi nagfe-face painting ako eh. Napanood ko to, high school ako, high school. High school, elementary ko ito napanood, yung Ghost Fighter. Pero dahil sa sobrang ilang beses itong nireplay ng GMA, yung mga next generation ng mga anime viewers, alam pa rin nila to. Yan. So nung nagtrabaho ako sa call center around 2007, yan, 2007 ako nag-start. Tapos 2008, 2009, siguro mga 2009, nag-face painting ako sa may Quezon City. Mga bata. Tapos nagulat ako na pinag-uusapan nila is Ghost Fighter. Ghost Fighter yung pinag-uusapan nila. Ako si Eugene, ako si Vincent, ako si Dennis, ganun sila. Sabi ko, wow. So pati itong mga batang ito, siguro nasa mga 7 years old below yung mga yun. Pinapanood pa rin nila tong Ghost Fighter. Ngayon, 2000 yun, mga 2009. Hindi ako sure sa mga kabataan ngayon kung sikat pa rin ba sa kanila to. Kasi syempre, batang 90s talaga to eh. Itong Ghost Fighter, panahon talaga natin to. Shout out mga batang 90s. Si Master Jeremiah. Mga iconic scenes. Ito na yung tournament. Nung pinanood ko to, gandang-ganda talaga ako dito sa Ghost Fighter. Yu Yu Hakusho. Tapos, yun nga, may mga nagbebenta ng teks noon sa harap ng school namin. Yun yung binibili ko. Ayan. Tapos, nung college ako, may mga nagbebenta ng mga oversized na teks. Mas malaki siya sa normal teks na kinasanayan ko noon.
Ayan. Share ko yan sa separate video. Ayan. Grabe oh, yung mga to, hindi to, wala to sa mga teks noon eh, yung character. Ayan. Ganda talaga ng mga kintab-kintab oh. Nakaka-amazed. Ayan. Tapusin! Tapusin! Si Eugene. Ayan, tulog na Eugene. Yo-yo. Ayan, sobrang gandang-ganda talaga ako dito. To the point na gumawa ako ng sariling comics na siyempre, sobrang heavy influence sa akin ng Ghost Fighter. Kasi nga isa to sa mga ginagaya ko noon habang hindi pa ako ganoon kagaling mag-drawing. Ginagaya ko yung Ghost Fighter sa pagdo-drawing noon. So malaki yung influence nito sa akin sa art style, sa pagdo-drawing ko ng comics. Si Vincent to. Ayan, ganda. Salamat kaibigang Mick dito sa binigay mong teks sa akin. Ayan, so as promised, ito na yung video na ginawa ko for you. Ayan, and hopefully may mga magpa-commission sa yung gumawa nito para sa mga batang 90s na nahihirapan ng maghanap ng mga teks na mabibili. Kasi mahirap nang maghanap ngayon eh. And it's the last one. Okay. Ito yung first batch, second, and third. Okay, thank you for watching my video. See you next time. I-unbox natin yung iba pang bundles ng comics, or sorry, comics, teks na binigay ni Mick. Again, ako si Mel, and please subscribe kung nagustuhan niyo yung ganitong content para alam ko kung ano yung mga gagawin ko. Hit the notification bell para alam nyo kung kailan ako mag-upload ng bagong video. And comment na rin sa baba para kung sakaling magustuhan nyo tong video, malaman ni YouTube na ganito yung gusto nyong content na i-consume para kapag may mga content na katulad nito, makita nyo kaagad. Thank you everyone and see you next time.